Hey! Review! Binondo Foodtrip with the friends. Let's go. Teka.
Nakalabas yung ulo mo, tutok!
Don't play, don't play, don't play, don't play. Let's go.
Tayo, lakad na tayo.
Dito na ako. Tawag. Ano tawag dyan?
Isang flavor lang to? Kulong.
Parang donut.
Oo.
Paano worth it ba yung pila? Sakto lang.
Ganito yung lasa ng donut mo sa Taiwan. Ganito, ganito. Pero pabilog siya. Best seller nila na donut.
Ah.
Ganito, ganito. Kalasa.
Pwede na.
Hop.
Kailangan pulbo.
Ito.
Ano ba in order mo?
Ano, ang kalahati.
Yung green yung meow meow.
Ah, kalahati.
Kalahating...
Kagatin mo muna isa, tapos kagatin.
<laughs> Pabili mo muna kung di mo masarap.
O ako na, kahit naman ano, kahit ano sa
Okay.
Tissue.
Kahit ano, tissue tissue. Tissue tissue.
Ano to? Asado?
Bakit ka magti-tissue?
Ah, yung green, yung bola-bola. Asado yung orange.
Ba't lasang gulay?
May ano nga, may kincha, ay kuchay.
Kuchay. Kinchay na tayo.
May lasang gulay.
Ito.
Chuchay.
Kakaiba yung sabaw nila dito, ba't ganun? Lasang gulay.
Sarap, boy.
Akala nakuha nila. Masarap daw.
Tang inang yun.
Ano pa asado? Ano? Gulay, bola-bola.
Ah! Wait lang! Kumakain ako! Ay, oo nga.
Ano yan? Ba't gulay lang?
Masarap yung asado, putang ina.
Natira.
Tikim na ako nito.
Teka lang, number 96.
Kailangan matikman natin.
Kuya, ano ba to kuya? Dragon fruit juice?
Dragon fruit.
100.
Order ka nga ma.
100.
Ha?
100.
100? Titis muna tayo. Hindi, joke lang.
Yung masip. Ito na nilagyan ng sauce ng ano, yellow.
Ano ginagawa mo dyan? Sesto ba yan? Bakit mo pinapalo?
Kasi dito kayo na ano, hindi sa SIM.
Thank you.
Ano to?
Ah, the dumplings.
Pera.
Uy, tabi, tabi, tabi. Ano yan?
Ba't yung tinapon yung ano?
Ay, putang inang yan, oh. Legit, oh.
Ano yan?
Inoki.
Ano to?
Meron din dyan. Tagdadalawa. Tag-iisa ata.
Oy!
Cellphone nakuha ko.
Anak, anak, picture anak!
Babangga na tayo.
Uy, gago, sarap ng ano, sugar cane. Yes po, tita.
<laughs>
Oh.
Ano yan?
Sorry, sorry.
Para kang pato ah.
Baka na to isa.
Ah! Lasang ano pa?
Lasang.
Yung ano parang arabo.
<laughs> Lasang arabo.
Ay, ayoko na. Yung may kilikili.
Baboy. <laughs>
Ano to? Pero patigin mo ko niyan. Iluwa mo yan, iluwa mo yan. Gagalit ko sa'yo. <laughs> Una.
Masarap to.
Sarap inoki. The best.
Ito ko, masarap. Kulang ng salamin.
Oo nga, lasang arabo nga.
Kaya mo, hawakan niya muna para lumamig. <laughs> Nakatikim na kayong arabo? <laughs> Nakatikim. Ito, ano to, sausage?
Ang kunat. Hindi kasi ako fan ng...
Akala ko patatas, sorry.
Hindi kasi ako fan talaga ng ano.
Kala ko fish cake.
Ate, tikman natin yan.
Kamusta? Okay din? Okay lang.
Baka malaglag.
Ano yan?
Walang special, walang special.
Wala special.
Walang special.
Tikman mo, hindi pwede.
Inoki masarap.
Oh, ito masarap to.
Ay, sa gilid tayo. Mga taga-Antipolo, maayos.
Lalagyan.
Yes. Okay lang yun.
Hati-hati lang, hati.
Ate na lang.
Ito. Oh! <laughs>
Ang sarap. Ang sarap.
Wala pa nga eh.
Wala pa nga.
Hindi mo na ako binigyan.
Ay, may asawa ka pala.
Hindi, okay lang.
<laughs> Ay, may asawa ka pala.
Solid ba?
Bigat. Ah, yummy. Ah! Mm. <laughs>
Ay, sa inyo.
Masarap.
Oh my God! Ang sarap!
Putang ina nyo eh. Tara. Ayan o. Binondo bike.
Ano yan?
Yung lumpia nga. Baka parang burrito. Parang ayaw mo.
Iba expectation niya.
Yung isa parang na ano na.
Alam ko na sa isip mo.
Parang nagugulumihanan na.
Oo.
Masarap na ganito. Tita Remy ito.
Solid. Uy, masarap. May asukal siya.
Jen.
Ayoko.
Tikman ko lang. Hindi ko pa matikman. Alat na. Oo, lasang peanut.
<laughs> Sarap. Yo, negative sa estero. Maraming tao. Tapos, busog pa ang ating mga kasama. So, lakad tayo ngayon pa Intramuros. Kakain na!